Nung huling linggo, parang nagkaroon kami na ilangan ni Arnie kasi about siguro dun sa naging comment sa amin ni Direk Gina na distraction daw yung isa't isa sa amin. Kaya siguro mamaya, bago siya umalis, magkakaroon pa ng time. Sasabihin ko sa kanya yung mga ano, hindi ko nasabi. Hindi ka naman lumayo, di ba? Ako yung lumayo.
Oh, naintindihan ko naman yun. Parang dumistansya na rin ako, tapos dumis- dumistansya ka na rin. Pero hindi naman ibig sabihin hindi tayo okay. Tsaka iba, iba talaga pag si Nanay Gina na nagsabi, pag mentor na nagsabi. Hmm, ito, dito.
Si Arnie, joke lang yun ha!
Oo. Kaya pala.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you.
Willing po kayo mag-risk ng something para sa kanya.
Oh!
Para sa ikagaganda ng career niya.
Oh. Natatandaan mo pa, gumawa pa ako ng scam para sa isang alaga ko eh.
Tinanggal niyo na po ba ang ghostwriter na sumulat ng bading issue dun sa dalawang matinee idol na, makit na nakita sa hotel?
Saan ko kailangan tanggalin? Nasulat na yon, lumabas na sa dyaryo. Sa paano mo tatanggal? Di ba?
Kilala po kayo bilang prangka and palaban and very opinionated.
mm-hmm. Mm-hmm.
So, Ah, sige.
Hindi naman opinionated. Oo. Hindi ko naman, hindi naman pagkakita ko ng tao, may opinion na agad ako.
Pwede ko po ba malaman yung soft side nyo, yung katulad po na every Sunday, nagsisimba po ba kayo? Ganun po.
Oo.
Pwede ko po malaman ito.
That I don't forget.
So, very religious po talaga kayo.
Hindi naman as in religious na religious. Dahil gaga rin naman ako.
Cam daw, close kayo ni Barbie, but pero off-cam, hindi naman daw kayo nagpapansinan. Is that true?
Gusto mo mag-P A sa akin para makita mo kung ano kami ni Barbie off-cam.
So it's not true na hindi kayo...
Paulit-ulit, hindi nga! Nakakaloka!
No, kasi...
Nabalitaan ko rin na you also have an album. So ano title ng album mo?
Hey, It's Me, Bea. Bili ka. two hundred lang.
<laughs> Okay, so uh, pwede ka bang mag-share? Sample, kahit konting lines lang ng isang song.
Isang sample?
Oh, yes. <laughs> Ayaw mo?
Ayoko.
<laughs> Okay.
So, my last question is, ano ang pinaka-negative comment na naibato sa'yo na sa palagay mo ay totoo?
Hindi ko alam. Ewan ko.
So, wala kang like...
I don't know.
Yung Starstruck is two thousand four pa nung nag, nag-start. I mean, yung Starstruck Kids.
Yeah.
Uh, pero recently ka lang nabigyan ng break.
Recently ba yung two years ago?
Uh, siguro.
Nanonood ka bang T V?
Mm, kinda. Medyo.
Mm, okay. Baka hindi mo napanood yung shows ko, so kaya hindi mo alam.
What do you think is or are the reasons kung bakit deserve mo mag-album?
Hindi ko nga alam eh, sa tingin mo.
Kasi, honestly, hindi ko pa ikaw nakinig, ano eh, kumanta eh.
Minsan, uh, bili ka. two hundred pesos lang.
Okay, sige.
Ha?
What's your most embarrassing experience?
Uh, it's too embarrassing to tell you.
Kahit yung, yung hindi naman ganun ka-embarrassed, pero yung nahiya ka din kahit paano.
Nakakahiyang sabihin.
Ano yung pinaghuhugutan mo?
Basta.
<laughs> Hindi na pwedeng i-share talaga.
Basta.
You're only sixteen, correct? sixteen, tama?
I'm turning fifteen.
Oh, sorry.
Hindi ka nag-research.
Kayo ba talaga ni Jake?
Bakit mo tinatanong? Sa tingin mo?
Um, sa tingin ko naman, ano, siguro hindi. Parang...
Bakit hindi?
Kasi...
Paano mo nasabing hindi?
Kasi parang, ano eh, parang pagka napapanood ko kayo, parang medyo may ilangan or ganun.
Hmm. Sabi mo. Kailangan kong ma-challenge kayo. Scripted yun lahat. Huwag kayong magagalit sa akin. Huwag niyo ako sabunutan.
Pumunta ka dito!
Hinahanap mo raw ako?
Oo, si Jack.
Japs, very energetic siya, tapos hindi siya nahihiya sa akin. Nagkiklik kami dalawa.
Hey, Thea, I'm Alden.
Siya si Alden.
Nice to meet you. Si Thea is a uh, pretty woman. Taga Laguna din siya, like me. Kumahiya sa akin. First time, kinakabahan din ako. First time ko rin. Sabi ko sa kanya nun, relax ka lang kasi medyo tense, medyo mahiyain. Parang I see nga, I see myself in her when I was starting.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Two, three, four, five, six, seven, eight. Two, two, three, four, five, six, seven, eight. Groove. Three, four, five, six. Hatak. Eight.
Hi.
Hello. Nung una, akala ko sungit eh. Hindi ako pinansin eh.
Four, five, six, seven, eight. Two, two, three, four, five, six, seven, eight. Hawakan mo siya sa likod, tapos bewang. Ta, ta,
Okay lang.
So excited na ba kayo para sa ating live gala bukas? Sabay-sabay natin panoorin, eight thirty p m sa G M A seven. This has been your web jock, Max Magalona. Pa-share, pa-like. O ano, kailangan ba palagi na lang pansit? Di pwedeng carbonara, lasagna, birthday spaghetti, puttanesca. Pansit yan. Nay! Nay, pakanton ka naman oh. Nay, Nay, pansit. Pa-share, pa-like. Mm.